Paano maiiwasang mapanis ang mga inuwing pagkain mula sa okasyon? Alamin sa DIY Do It Yourself.
Kayang-kaya mo ang kahit na ano kung ikaw mismo ang gagawa nito. Let's learn new things sa DIY Do It Yourself.
Sa tuwing merong okasyon, hindi na siguro mawawala ang mga Sharonians o yung mga nagbabalot ng mga tirang pagkain. Oh, wag judgmental. Sayang nga naman kasi kung itatapon lang, kaya much better kung i-share mo na lang ito or ibigay mo sa mga nangangailangan. At ayon sa DOST Food and Nutrition Research Institute, kung magbabalot ka ng pagkain, narito ang mga dapat mong alalahanin. Una, tiyaking malinis at tuyo ang paglalagyan mo ng pagkain. Kung gagamit ka ng plastic container, tandaan na dapat ito ay food grade. Ikalawa, bago mo i-store ang pagkain, ito muna ay iyong initin. Pagkatapos, ilagay mo ito sa maayos na storage at lagyan mo ito ng takip at label. Ikatlo, i-consume ang tirang handa 2 days after mo ito iuwi o mas mainam kung kinabukasan kaagad. Gets mo ba? Sige nga, do it yourself!